Tahi tayo ng sapatos mga kalapatids. Oh. May tatahiin ako mga kalapatids sa uh, kaurag. Mga kalapatids, mga kaurag. Ito, uh, sideline ni kaurag mga kalapatids. <laughs> Pambili ng uh, patuka ng uh, kalapati. Mura lang ang singil ko rito. Eh, fifty pesos. Yung katrabaho ko eh nagpapatahi ng sapatos. Ah, pinagbigyan ko naman kasi sabi ko tumatahi lang kasi ako yung pangsarili ko lang eh. Kapag yung uh, sarili kong sapatos sa tahiin ko, yun. Doon lang ako nagtatahi ng uh, mga oras na yun. Pero pinagbigyan ko lang to katrabaho ko kasi kasi namamahalan daw doon sa ibang ano, sa ibang uh, nagtatahi ng sapatos. Ang singil daw ng uh, doon sa iba eh one fifty ata. one fifty yung uh, singil. Namamahalan eh alam nung katrabaho ko na nagtatahi ako ng sapatos, eh nilapit sa akin. <laughs> Ayaw ko sanang tahiin eh, kaso kasi pang sarili ko lang naman yung pagtatahi eh. Yung pang sarili ko lang eh. Eh pinagbigyan ko naman. Eh tinanong ako kung magkano raw yung singil ko. Eh sabi ko ano lang, singkwenta lang kako. <laughs> Ito, singkwenta to. Ah, yung isang pares nito andyan oh. Tapos na yung isang pares, ito naman malapit na. Ah, singkwenta lang yung uh, hiningi ko sa kanya kasi sabi ko ano lang eh. Kumbaga hindi naman talaga ako nananahi talaga eh. Kumbaga pang sarili ko lang sana to eh. Kaso pinagbigyan ko lang tong katrabaho ko kasi namamahalan dun sa ano eh, ibang tumatahi eh, one fifty na yung hingi. Talagang mataas na mga kaurag. Ito naman ah, pinagbigyan ko kasi pambili ko ng uh, patuka ng uh, ano ng kalapati ko. <laughs> singkwenta pesos. Patuka ng kalapati. Okay na yun mga kalapatids. Uh, kumbaga kung ano yung mapagkakakitaan, pambili ng patuka ng kalapati, eh grab na natin yun mga kalapatids, kahit mura lang mga kalapatids. <laughs> Malapit na rin itong matapos eh. Ilang ano na lang eh, ilang uh, tahi na lang to, malapit na to eh. Pambili ko lang uh, ng uh, patuka ng kalapatos, bleche. Tutumba mo yung video para mas ano, mas uh, malakas yung pagkakakapit. Binababa ko siya mga kaurag, tinatapakan ko siya eh, para pag dito kasi mga kaurag, pag uh, ginaganyan, hinihila, hindi masyado, dapat tatapakan mo siya eh. Para naiipit mo siya ng uh, masyado. Patuka ng kalapati.
Pag, ala, pag mahal mo talaga yung alaga mo, di ba mga kalapatids, mga kaurag, eh gagawa ka ng paraan para pambili ng uh, patuka nila. Ayun, update ko kayo sa aking uh, ginagawang uh, pagtatahi mga kalapatids mamaya. God bless, Kaurag Vlog. Uh, maging masipag lang para makakuha ng uh, pera, ng uh, pagkain. Kung may mga alaga kayo, eh, pakainin nyo mga kaurag. Bye. Kaurag Vlog on YouTube. Don't forget to subscribe. Hanapin nyo lang yung Kaurag. Kaurag Vlog sa YouTube. Maraming salamat. Notification bell and all. Click the all and notification bell. Maraming salamat.